Kumusta po mga kabukids? Ayan, ngayong araw po ay nandito tayo sa ilalim ng ating bahay at pagpapatuloy po namin yung trabaho. Medyo matagal na antala dahil yung mga ginagawa yung ating karpentero, yung ating mason. So ngayon po ay tuloy tayo at flooring na po ang ating gagawin. So ilang araw din namin itong tinambakan. Lagyan namin ng mga graba at ngayon ay paglalagay na ng final na graba sa ibabaw. Nasiksik na rin ito na kumbaga inano na, sininsinan ng ganyan yung lupa sa ilalim. At matagal-tagal na rin itong pinataktapakan para suminsin yung mga graba dito. Ayan, mas matibay po siya kasi may mga bato-bato. Kaya ang gagawin namin, medyo makapal na lang po yung aming ilalagay na semento dito at hindi na ako magpapalagay pa ng bakal. Kasi maliit lang naman tong space. Feeling ko naman okay naman yung kahit walang bakal. Ayun. Kakapalan na lang natin ng semento at matapang para matibay pa rin.
Malalaki na ang dalag.
Oo.
Karami pati.
Apat na kagad yan nakita ko nung nakaraan eh. At pala makayag pa ng pang ano para magdami pa to.
Hmm.
Ito maganda yung pang flooring oh.
Hmm.
Pangit din ang pino.
Hmm, pangit. Ayan, halo natin. Hmm. Ayun, ito yung panay ko.
Pagod. Mano-mano. So ito last na hakot na lang to sa aming unang halo.
Yan na lang.
Yan na lang. Tama lang din yung ano niya, timpla.
Mm.
Ang ganda, no?
Mm. Ngayon magandang kabitan ng tiles. Ito. Ano, mga gaspang-gaspang.
Oo. Kakapit yung tiles na maganda.
Oo.
Tapos na ang unang halo. Siguro ano pa to? Tatlong halo pa to, no?
Pwede.
Tatlong halo pa. Kain tayo. Kain po mga kabukids. Meron tayong ulam na ano, piniritong isda at okra ulit. Wow, ang ingay ng mga gagasing. Walang tigil kahit saan ka mapunta.
Meron pa rin.
Basta may puno. <chuckles> Ingay.
Doon nga sa bahay, sa Kasoy, sa Talisay, sa Langka, minsan sa Parling, sa Kairinis. Paghapon.
Umaga hapon. Sarap.
Mapispan mo lang ito yung dalag. Kamay, yero.
Tapos ito isasagad na kagad doon, hindi ko.
Hindi mo na siguro. Hanggang dito lang muna.
Magalagay pa naman ng ano, di ba?
Maglalagay pa tayo ng ano dyan.
Lababo.
Oo.
So yan po mga kabukids. Itong flooring kahapon ay natapos namin hanggang dito sa may paglalagyan ng lababo. So buo na, pero magaspang pa siya. Kaya ngayong araw, ginagawa naman ni Kuya J C ay pinapakinis. Nilalagyan niya ng purong ano, semento. Finishing. Para makinis-kinis. Yun yung nauna niyang ginawa kanina. Kaya ngayon medyo matigas-tigas na at natatapakan na. Tinatanggal lang po yung mga guhit ng rodela para matanggal yung mga guhit-guhit na yan. Mas maganda siya tignan eh. Okay.
Yan, ito yung sa tabi na ito. Ito magkukuha rin sa pagpalitada niya.
Oh, mapapatungan pa.
Magpapatong
Itong flooring sa loob ng C R ay pinahuli muna namin. Dahil kailangan ka, kailangan pa po yung bumili ng ano, ng tubo at uhukayin pa.
hukayan yung konti. Ipasubsob ng konti.
Yung
Yung P V C.
ah, oo.
Ito yung ano ito eh. Dapat nakasubsob siya dito ng konti.
Palabas doon, no? Butasan pa.
Maglibel lang siya ganyan. No? Pero dito na ito, ito na, ito na ito. Tatambakan pa yan natin ng buhangin.
Oo.
Dapat nakaganon siya konti. Oh. Para pagbuhos.
Sa sabi lang yung dulas.
Tuloy ka doon. Mm-mm.
Sabi lang, <laughs> parang nakaslide.
Mm-mm.
Wee!
Kailangan mo na swimming pool.
<laughs>
Sarap buhay, patulog-tulog lang. <laughs>
<laughs> Napagod ako kahapon maghalo. <laughs> Naubos yung energy ko kakahalo kahapon. Ngayon ayoko na magtrabaho muna. <laughs> Sakit sa katawan. <laughs> Ah, tulog na muna ako.
Matigas na?
Tigas na. Pwede na sumayaw-sayaw rito. <laughs> Ah, yan po mga kabukids. Ah, yung ating nadagdag na trabaho dito sa bahay. Nalagyan na po natin ng flooring. So medyo natagalan po yung ating paggawa dito dahil ang dami po namin ang tinambak. Ang daming kailangan gawain bago nalagyan ng semento. Pero ayos naman. At ngayon ay nakakapag ano na po tayo, nakapag-flooring na. Yung ginawa po namin ngayong araw ay hanggang dito lang muna yung ano, yung finishing. Yan. Hindi na muna po nilagay doon. Ay hindi na muna po inano doon. Diniretso yung pag-finish. Kasi doon po sa side na yun, meron pa po tayong gagawin doon na lababo. At baka maano pa po eh, masira pa yung kinis niya. Kaya dyan na lang muna. So yun, yan po ang update natin dito sa bahay. And yun, meron pa po tayo kasing pailan-ilan na mga material na medyo matagal ang dating eh. Kaya hindi po mabilis yung progress. Pero unti-unti lang at parating din po tayo. Ito, nasaraduhan na rin po namin eh. Ang aking helper dito ay si Jinky. So maganda po yung kanyang ano, pagtulong. Sinarado na namin yan, kabilaan. And unti-unti na naglalagay ng mga palitada sa labas, meron na pong kunti doon na nalagyan. So yun po ang ating update for today. And sa susunod po ulit, kapag meron naman po tayong na bago dito sa bahay. Unti-unti lang, makakarating din tayo. Salamat mga kabukids. See you next time po. Ba?
<laughs> Next C R naman.
Yan ang susunod.